Mistulang kinuyog ng mga lider ng Kamara ang paghikayat ni dating House Speaker at ngayon ay Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez sa Armed Forces of the Philippines o A F P na ikambyo ang kanilang pagpapahayag ng suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Para kay House Majority Leader at Zamboanga Representative Jose Manix Dalipe, ang nabanggit na pahayag ni Alvarez ay hindi lang nagsusulong ng pag-aaklas sa gobyerno, kundi pagpapahina sa katatagan ng pamahalaan at rule of law. Diin naman ni Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales Junior, hindi dapat palampasin ang mga pahayag ni Alvarez na taliwas sa umiiral na demokratikong proseso sa bansa na siyang nagluklok kay Pangulong Marcos sa pwesto. Sabi naman ni Deputy Speaker at Quezon Representative David J J Suarez, hindi katanggap-tanggap ang paghimok ni Alvarez sa militar na umaksyon laban sa Pangulo dahil tila ginigiba nito ang sandigan ng ating lipunan. Bunsod nito ay nanawagan ng mga lider ng Kamara ng legal na hakbang o agarang pagsasampa ng kaukulang kaso laban kay Alvarez dahil sa tangka nitong pagpapabagsak sa gobyerno. Bukod sa House leaders ay una ring iginiit ni Camiguin Representative Jurdin Jesus o J J Romualdo sa Department of Justice na sampahan ng kasong sedition si Alvarez.